Ngayon naman ay ipapaliwanag na po natin ang isang bagay na hindi napapansin sa Bible. Umpisahan po natin sa mga tanong. Nasubukan mo na bang itanong sa sarili mo kung ano talaga ang naghahati sa araw at gabi? Ano ba ang naghihiwalay sa liwanag at dilim? Ano ba ang mga hangganan ng mga araw, buwan at taon? Malalaman po natin ang sagot kung uunawain natin ang natural order of things. Nang itinalaga ng Elohim ang sun, moon and stars bilang tanda ng mga panahon ay hindi po ang liwanag lang ang gusto niyang matutunan natin mula sa mga ito. Gusto ng Elohim na aralin natin ang mga movements at cycles ng mga ito. Nang italaga ng Elohim ang mga liwanag sa kalangitan upang mahati ang umaga sa gabi ay hindi naman niya sinabi na ito ay ang sun and moon lang. Hindi naman ang sun mismo ang naghahati sa day and night. Lalo naman na hindi ang phases of the moon ang naghahati sa day and night. Nakita niyo na ba na hinati ng liwanag ng moon ang day and night? Hindi naman, di ba? Tandaan na ang sun and moon ay sa rakia o outer space inilagay sa kalangitan. Hindi naman doon ang day and night. Ang day and night ay para dito sa earth o lupa kaya kasama ang Eretz para mabuo ang tanda ng mga panahon. Sa madaling salita ay nandito sa lupa ang isa sa mga naghihiwalay ng day and night. Kung gayon ay ano ito? Basa-basa lang po pag may time. Ito ay ang horizon o balantok sa Tagalog. Ang natural order of things mismo ang magsasabi sa atin na ito ang naghihiwalay sa day and night at sa light and darkness. Iyan po ay mababasa sa Job chapter twenty-six verse ten. He marks out the horizon, on the face of the waters, for a boundary, between light and darkness.
Ito ang gusto na maunawaan natin ng Elohim, ang natural order of things. Ito ang nagpapakita sa atin ng mga natural movements ng celestial objects na ang sukatan o barometer natin dito sa lupa ay ang horizon. Malinaw yan sa kasulatan. Nauunawaan yan ng mga patriarka, bago pa ginulo ng mga mananakop ang kaisipan ng mga tao. Ang isinalin na horizon, o compass, ay ang Hebrew word na chug, na ang ibig sabihin, literally, ay circle, na ang ibig tukuyin ay ang guhit ng surface o horizon ng Earth. Ang isinalin naman na bounds, ay ang Hebrew word na chuk, na ang ibig sabihin ay limits, o takdang hangganan. Makikita yan sa larawan na ito. Malinaw na ang boundary ng circle o curve na inilagay sa ibabaw ng tubig ng Earth na parang isang circuit ay ang tinatawag natin na horizon. Malinaw na hindi sapat ang lights lang para mahiwalay ang day and night. Kung walang horizon ay hindi magkakaroon ng day and night. Ano ang kinalaman nito sa new moon na tinatalakay natin dito? Ang horizon ang sukatan kung mag-uumpisa na ang day, month, and year. Subukan po ninyo ito sa madaling araw bago sumikat ang araw. Kailangan lang gumising ng maaga at tumingin sa silangan na horizon. Nag-uumpisa ang day sa pagsikat o appearance ng sun sa eastern horizon. Ang taon ay malalaman mo rin sa pagkakataon na ito sa parehong direction at time na just before sunrise. Kapag nakita mo na sumisilip na ang constellation ng Pisces ay alam mo na matatapos na ang taon. Ganun din ay makikita mo ang pagkawala ng liwanag ng moon mula twenty-eighth hanggang thirtieth day ng lunar month. Ang tunay na pagtatapos ng buwan ay kapag nawala na ang liwanag nito. At ito ang pagkakataon na huli ito masisilayan ng tao sa current month. Hindi mo na makikita ang moon dahil pantay na sila ng sun sa eastern horizon. Kapag inasa nila sa crescent moon sighting, ay ilang araw nang natapos ang old month bago sila nag-umpisa ng new month. Gusto nilang pagbatayan ang liwanag pero ayaw naman nila sundin ang natural order ng moon phases o liwanag ng moon. Ngayon ay tingnan po natin ang sistema ng mga naniniwala sa first visible crescent moon sighting. Pansinin na several degrees na ang layo nito sa horizon. Ito ba ay naaayon sa natural order of things? Alam nyo na na hindi ang sagot. Isang paglabag sa natural order of things ang crescent moon watching. At lalo na sa Torah. Ganoon din ang full moon, na ang tunay na time ay nasa hating gabi, kung kailan ang sun, moon, at earth ay may alignment. Kaya nga kapag perfect ang alignment ay nagkakaroon ng lunar eclipse. Sobrang layo na nito sa horizon.
Ito ang ipinapakita sa atin ng natural order of things. Just before sunrise, ay tumingin sa eastern horizon, at malalaman mo na magtatapos na ang night at mag-uumpisa na ang new day. Just before sunrise, ay tumingin sa eastern horizon, at malalaman mo na magtatapos na ang old month at mag-uumpisa na ang new month. Just before sunrise, ay tumingin sa eastern horizon, at malalaman mo na magtatapos na ang old year at mag-uumpisa na ang new year. Napakasimple lang po na kahit bata ay maiintindihan. Iyan po ang natural order of things. Ang pagsikat at paglubog ng sun ay nakabatay sa horizon. Ang paglitaw at paglaho ng moon ay nakabatay sa horizon. Hindi ka nag-uumpisa ng day kung kailan na ang sun ay mataas na masyado mula sa horizon. Ganoon din po sa month. Hindi ka dapat mag-umpisa ng new month kung kailan ang moon ay masyado na mataas mula sa horizon. Kung hindi ka pa rin naniniwala ay narito pa ang isang saksi sa bagay na ito. Ganito ang sabi ng karunungan ng Elohim. Paki-subscribe upang maging updated kayo lalo na sa mga darating pa na mga videos at announcements. Kung inyo pong mamarapatin, ay bukod po sa pag-subscribe, ay paki-like po ang aming video kung inyong nagustuhan, at pakisuyo na rin po na i-share at huwag kalimutan na pindutin ang notification bell. Kung kayo po ay may katanungan po na, at anumang concern ay paki-comment po sa ibaba.